Ay, nakakita ko dito sa bulaklak guys. Kaya kinukunan ko ng video. Ayan. Dito to sa aming kapitbahay. Saging.
Anong gano'n?
Ang isa. Carrot.
Ay, twenty-five. Hindi ito.
Ay! Nala, <laughs> bumuto.
Oh,
Ito na lang.
Eto na sa akin.
Berna talaga.
<laughs> Ayan na talaga sa akin.
Wala kayong sili.
Oh, laki nito ah.
Ano si Bel? Wala.
Magkano itong saging?
Bell pepper.
Lahat oh.
Oo.
Sandali ah.
thirty-five.
thirty-five. Okay. Ayan guys, tapos na ako mamalengke. Uh, uuwi na rin. At yan, hindi ko inasahan sa gilid ng bahay. Nandun si J P. Nag-aabang.
Hindi ka naman hinahanap ng nanay mo? Ang aga mo ngayon, ah. Anong oras na ba? Alas otso na? Alas otso na?
Ganun ako dyan.
Ah, saan ka tulog? Doon kay Ate Tess. Dito lang?
Lumipat ako dyan.
Dito sa motor? Ah, sabagay, maliwanag naman sa gabi. O, sige, ingat ka dyan, ah. Ayan lang po ang aking video for today guys. Sa mga nanonood ng aking uh, vlog, thank you very much. Sa mga nag-subscribe, thank you guys. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my channel, MarlCan Channel. At po, God bless you all.